Hello everybody, maayong buntag. Karon magbisaya na pud ta, no, kay mao man gyud akong first language pa jud, Bisaya. Mao man gyud akong kinad kinadak-an na lengguwahe jud, no, kaya no choice. Kung Tagalog ka, akong mga viewers diri ug mga akong subscriber, akong mga followers diri, kamo na lang mag-adjust be. <laughs> So karon diay ay nang naa mi diri sa uma ni Papa, nagtanom mi og gulay og prutas. No, lami kay ta magtanom ba kay sunod puhon after two or three months or four months naa na kay anihon na pwede nimo makaon, di ba? So magtanom lang ta na magtanom kay sunod man natin anihon. Mao ni kasagsagan tong tig-ulan ba kay nagtanom mi dayon ni Mama dire kay syempre sayang ang lapok, ang basa sa lapok kung dili ka magtanom. Mani ug okra among gitanom diri ni Mama karong adlaw, tapos pagkaugma na pod ibang prutas or gulay na pod among itanom diri sa uma ni Papa. So kana siya guys, ang lapok diri kay mabasa lang gamay bitaw kay lami kay ang lapok ba, makaengganyo siya magtanom diri. Kana bitaw ang inyong nakita na balanghoy diri ano, ako ra ba nang tinanom last year. <laughs> Wala ko nag-expect na motubo na siya guys kay dili man gyud ko matuban og tanom. <laughs>